To? Ay, ngari, ngari, ngari.
Hmm. Eh, ay, buskad, eh, ito na oh.
Kay mabuskad. Hi, vlog. <laughs> Uy, ambak. Ayaw, ayaw lang si Ilay.
What's up guys? So ngayon guys, papunta pala tayo sa Mahaplag Leyte para kukunin yung fingerlings doon sa ano, Mahaplag para para doon sa ating fish pond. No, magkukuha na naman tayo ng panibagong ano, fingerlings para sa fish pond natin. So yun, samahan nyo kami guys. Tara.
Ayun. Dito pala tayo sa Mahaplag, Leyte. Tulay. Unong tanin. Ito ba yung unong tayo? Ayun, pinamerienda pa tayo oh. Salamat kay ate, pinamerienda kami. Dahil nag-antay pa kami dito. Hindi na kami pumunta doon sa fish pond nila. Dito lang kami nagantay kasi dadalhin daw dito. Pinamerienda kami habang nagantay. Salamat. Uh, binigyan pa tayo ng upuan na ano, rocking chair. <laughs> Habang naghihintay daw. <laughs> Rocking chair yung ano. So, yun na nga guys, nandito na yung <laughs> ano, yung fingerlings, nandito na.
Sa salmonan nagbutang.
Ha?
Salmonan.
<laughs> Muna nagbutang. Ayun doon pa. Titingnan natin. Yung nandito yung fingerlings. Ah, okay lang. Tawagin na si Kuan, si Sean.
Ayun nga guys, hindi tayo pumunta doon sa fish pond nila, doon sa uh, breeding nila na pinagbreedingan nila ng mga fingerlings nito kasi ayun nga, hapon na nga tayo nakapunta dyan. Tapos yung may-ari may lakad, tapos eh, medyo ano na, natagalan, kaya nag-aantay lang kami. Kung pupunta pa kami doon, baka maabutan kami ng gabi, gawang malayo siya, medyo malayo, tapos maglalakad lang. Eh, hindi pwedeng nakamotor ka kasi tao lang, ano, yung palayan siya, palayan, kaya hindi pwedeng nakamotor ka pupunta doon, maglalakad ka lang. Kaya ano namin na sabi ng may-ari, antayin na lang para di na kami mahirapan. So yun yun guys.
Sama kuno kaayo, boss.
Maganda sana guys kung nakapunta tayo doon sa fish pond nila, sa pinagbreedingan nila dito ng mga fingerlings, para mapakita sa inyo yung ano, kung paano nila ginagawa yung ano nila, pagbe-breed nila.
Dito pika ah, dito. Trabaho.
May may ano pala sila, may D I Y sila na incubator na para doon nila pinapapisa yung mga itlog ng mga tilapia.
<laughs> Sama kay gwapo. Sige, okay lang.
Kaya maganda sana kung naipakita natin. Pero guys, mayroon tayong uh, vlog nung nakaraan pa, uh, isang taon na nakalipas.
Oo, okay.
So tingnan na lang sa channel guys kung gusto nyo panoorin. O kaya ilagay ko na lang yung link sa baba.
Pila na otso?
Tapos guys, ito yung pala yung ano, yung page ng ano natin, yung kinuha natin ng fingerling.
Dire na siya, boss, eh, sangat lang na diha.
Ag kuguso na lang ni sa akong mm, back ride.
Ah, naman na kay back no. Oh, okay.
Sorry kay madam na langay.
Suga ba sa bag bitbitan na.
Ha? Ay, kon sa bag. Para basig ma burit mabutas.
Pwede na ni boss isangat mo rin, boss, oh. Dire lang.
Ya.
Di man na siya mapiit.
Kini.
Ah, na amday perdon.
Mm, para di makuha mabutas.
Buyog. Ano ba sa buyog, boss?
Abuyog. Balin sa sayaw ra.
Ah,
Ya.
Oh, man sayo.
Mm.
Masasayang mo.
Di pasakya, pasakya sila na.
Sakay sa mo, boss.
Eh, sige. Kaya <clears throat> mm.
Salamat mo sa. Ingat mo, ingat.
Ang espesyal. Free dayon nya.
Abra.
Pasudli tubig dayon sa pispan. Abre ang abre ang silupin nya pasudli tubig gikan sa pispan.
Oh, oh.
Iyo melo silupin. Bisag di sila mogawas.
Oh, sila lang no.
Ayaw na eh palutaw. Ayaw na. Abre dayon silupin.
Sila lang mo gawas ug ila.
Oh, abre na silupin. Pasudli og tubig sa pispan, nya bisag di sila mogawas. Ayaw na ihumol kay mo stress og samot ng tilapia lagi.
Mm, mm. Ah, may stress ah, sige.
Kay lahi ang temperatura sa imong tubig dito, lahi pud ang temperatura sa amo.
Oh, lahi maglahi daw kay
Sumayo nang ang isda na lang mo adjust, di lang kita.
mm.
Bisag di sila mogawas.
Mm, sige.
Naka-aerator na.
Tara.
Di sakya si madam, ito ano.
Eh, thank you.
Lista, lista, lista.
Ayo, pera.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Sige, ingat mo, madam ha, boss.
Thank you.
Ah, sige, ah, sige, salamat.
Sige, sige.
Ah. Sige.
Kaya na may.
Di, pwede rin ito nga ni mo, madam, para di ka maglisod.
Ah. Ah.
Sa bako ni mo.
Ah, sige, salamat.
Eh, boss, ini ini, boss ha.
Ah. So, ayun na nga guys, so, pauwi na tayo. Nakuha na natin yung fingerlings ng tilapia. Hindi, hindi natin napuntahan yung fish pond sa tulay. Pot. Oh, yun guys, andito na yung karating lang namin. Di ano na natin pakawalan doon sa fish pond. Isang libong piraso.
La, maglaban ng itlog sa baki og adan isda.
Ayun. <laughs> May mga pan, may mga ano pa naman.
Mga itlog sa baki.
Tawag nito. Yun oh.
Itlog sa baki.
Tabi koy.
Itlog sa baki.
Tabi la koy. Tabi. Tabi.
Isli.
<laughs>
Asa dahil na nga isda toran di?
Pating. Bain pa ako kasi eh.
Pi, daman gamay.
Ito niya.
Nakita man si Ilay.
Kuan Tagalog dire pwede kuan Bisaya.
Lay. Bawal mo Bisaya.
Sa kalibog sobra.
Lay. Hindi pwede magbisaya.
Sa kalibo. Kasi nga siya, ano kusog yung tubig?
Ayo.
Kung wala.
Bawal yung Bisaya.
Kinahanglan kusog ka
Tubo lang.
Uy, ito nga ako na do.
upay. Ano, kada ko yung gripo.
Mga yari, uy.
Parang pang gripo lang, aw, tubo.
Tunga ta.
Sus, kinahanglan kusog to magbura-bura ba?
Tunga ta. Maya.
Kay oxygen na. Mm. Bisag atos na fifty di ay.
Tagalog lagi.
Ayan. Pakawalan daming mga bata oh, <laughs> nanood. Lay, kaon na <laughs> kuan lay.
Imo isda.
Ha?
Imo isda.
Hindi.
Tisan mo na isda.
<laughs>
Isda? Oh no! Isda. Ba
Oo, da.
Wala ba madre pa ka sa kwari. Waray bukol na daw kuno ila tubong.
Kana. Ha?
Langoy daw.
Bukol na.
Bukol na?
Ang tubo sa isda ba?
Langoy daw ama. Ama.
Pero isda gapon, malumod ka gapon daw kadagko.
Ama. Ama.
Gamitin na na.
Ama. Ama.
Lagyan muna natin ng lagyan muna natin ng tubig.
Ngadto. Ngadto.
Buslot mo na.
Oh.
Hindi siguro eh.
Wala mo isda no?
Ano ng tubig
Langoy, sige langoy, sige lamoy. Ikaw lang, soy.
para maano nila, ma-adapt nila yung tubig dito sa ano.
Pras la ta, soy. Pras la ta. Oo.
Ulo may medisinas to.
Oh, ate.
Mahulog mo ha.
Pras la ta. Oo.
Hmm.
Panonoy.
Butang.
Oo, oh, din ako.
Oy, ngadi na ko. Dahil na na ba yaman eh?
Dahan-dahan.
Dada na na.
Soy.
Di pa, di pa sugod ito imo edad. Pero naman ako edad, soy.
Amin ang kabo. Amin na din.
Ano na pod? Ano na siya na? Ha?
Ay, rog ko saba.
Ayo, apple, apple.
Ipon.
Hindi apple. Apple, apple. Apple, ma. Amo na pasulot ito, hindi amo na pasulot.
Apple.
Mm. Amo na pagsulod.
Ginayawan ng bulo.
Mm.
Ama.
Makikita namang screen mo. Ay, so.
Oh, Ni?
Tun, sige. Oh, sige. Grabe mo purong pin. Maguba man po.
I.
<laughs> Mabuak.
I.
Hi.
Grabe maka makapislit eh.
I.
Hi, vlog.
Una. I.
<laughs> Oy, ambak.
I. I. Hindi. Ayaw.
Ayaw, ayaw rab si Ilay.
Ambak.
Ayaw, ayaw jarin, ayaw.
I. I.
Mahulog si Tisoy.
Taga ka, Sanji.
Tudin, gunti.
Eh, may may. Ayan, tingnan natin kung lalabas.
Ano naman ang gawas eh, sulod gamay.
Ayun, lum lumabas na sila.
Ayo.
Ako na. Ayun, oh, lumabas na sila.
Waray pa kiti oh. Bilan ko
Ayun.
Ano ba?
meron na gawas.
Leon gati.
Biyaron pagdakop dahil to.
Ayan, damo na ako ng gawas.
Sada. Sada. Ilan unang kuan?
Lumabas na sila.
Daway na isda.
Ano sabtan mo sa kanibo buok.
Gamay. Gamay.
Ihap niya ba? Gunti mo to kayo. Mahulog ka toy.
Nakundok to?
May taksa na na sila.
Sadan, lamunan.
Hulog ka. Di nakundok.
Sadan, dili.
Ato na pundok. Sabungan dayon. Ama.
Mahulog ka, mahulog ka.
Ayan, oh.
Buang eh.
Mahulog ka to.
Itong itlog sa bake.
Mukalit ko kuan hulog ka manggudnan.
Itlog.
Tarigo ka gud.
Magsisimula ng laban.
Pagira.
Magtagalog di magbasaya. Ay, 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 ay.
Damo ang mga kuan eh. Mga baki.
Ano?
Mm.
Mga isda. Marit. Nagsagol ng kuan, tadpole sa tilapia ato.
Ama!
Oo.
Ama!
Tara, sulod.
Damo pa ng gawas.
Balik ng iba. Atras.
Ay, Sugod.
Tamo pa didi. Hulog ka nan. No, no. Dili mo kuha ipapian kuan, plastic.
Ayan, gawas na sila.
Dako na na.
Lay, matagak ka, loy.
Dako na na.
May ta sa ding ko.
Ay. Ay, basa mo, kilas.
Dahan-dahan.
Oh, namatay mo sa tadpole.
Mahulog ka, lay. Tabi, tabi, tabi.
Wow! Saba, ay pag
Walay tabong na ito.
Buba, balik ang iba.
sinaba nila.
Balik. <laughs> Ang gano'n.
Tabungan man siguro nila.
Bumalik.
Ito ba?
Ito na nga malit.
May pa may makaon nila mga kuan.
Kuan ba ya murag tahok?
Pati yung aso oh, nakinood. May da pa?
Nauna na isda?
May da pa?
Napa.
Napadamo. Mm.
Tayo dito.
Dagang po pala oh.
Wala na gawas na.
Ayun na.
Go.
Para
Ganda.
Pero dito isda. Pero isda kadamo dino.
Kuyog siro.
Grupo-grupo na siya.
Hulog ka na. Matuwad ka ka na.
Wala, mahulog eh.
Karigo ako.
Aw. One na.
Ay, di ra ba siya
One million.
Ayun, meron na.
mamati?
One million. One million.
Matuwad ka kadto.
Naman. Two thousand million.
Wala.
Lalo Pwede yapon Pwede
Hindi pa nakalabas. Ayun oh.
Lalom na.
yapon to.
Ayun, bumalik oh.
Kay kita man kadto kadamo sa ubos oh.
Ayun na sila sa mabaw. Ayun, bumalik oh.
Oh, ato ato pa.
Nasa mababaw lang sila.
Mga pagtaw.
Ayaw na pumunta ng malalim.
Makaon mo ta?
Ronan.
Balik mo ba na?
Matuwad ka to. Oh, ayaw na paghulog ang bato.
Ayaw nan.
Ito pa oh, uban.
Oh, pamunday tuminawas oh.
Mapakabot.
Tuminawas. Opa oh. Oh, pa naka ano.
Nina ang awas niya.
Hmm, dai. Ala, Ronan, sinta.
Na.
Punga-punga ka gud ade.
Mabaw na.
May tubig.
Di ko naman nagpakahin ng tubig.
Hay man, taga man tayo mo.
Kuan na lang usa ka hose nga dako. Mo na sa Tumpayan na la.
Napa. Ha? Napa?
Andos kalahi nga hose.
Gamay na la. Sang sang sang.
Hmm.
Ah, Jay, kita ka sa mga isda, Jay. Imo na kaunon?
Ayaw pa? Pa naman siguro.
Imo na kaunon? Napa.
Ada pa.
Napa. Sumada mo.
Di, ano na natin huwad. Ano, hinay. Kay bay na bay na kuan sila.
Maduwa da lang.
Hinaya la.
Bay na hadlok.
Kamay may ma di ma pilit.
Hanggang sa mga blue color.
Colors.
Blue. Itong blue?
Kakaroon.
Adto may patay, may patay na.
Usa na ka color, colors.
Adto.
Ayo.
Adto, may patay. May patay siya.
Hello, oy. May namatay.
Doon pa lang siguro yun.
May patay isa.
Ay, meron mga bilin.
Kuan naman. Wala na.
Ah, nahulog ka.
Lumabas ang lahat eh. Ito, abay may yung pilit.
Ma, nahulog ka.
Ito, yung pilit.
Wala Oto.
Okay.
Nahulog.
Ito na. Ano.
Ayun, bumalik yan.
Nung blue, nab sila. Ito lang ka pa Ang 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 blue.
Bumalik, bumalik oh. Ang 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 blow.
Ang blue.
<laughs> Tagalog, soy. Tagalog.
Tagalog.
Oh, Tagalog ka.
Kanji. Maraming blue.
Dako-dako ka rin siya kasi sa itong Kaunan.
<laughs> Hmm. Di aros di makitaan. Ayan, ayan.
Lego.
Ato to.
Lego. Lego.
Hindi di makita.
Lego.
Mo to kapag kuwan di na.
Di na, alas singko na.